Ako nga pala si Peach, Peterson Ceneta, O F W dito sa Europa. Lumalaban para sa pangarap at siyempre para sa pamilya.
Mura dyan.
Okay, good morning Philippines. You get Hungary. Jendobre.
Ba?
Ay, si Juan pala, Moses. Okay guys, uh, for today's video ay uh, pupunta kami naman ngayon sa scrapan. Scrap area. Parang surplus ba? Titig- titignan lang namin kung ano yung kwan doon, kung ano yung meron doon. Pero at the same time, siyempre, mamasyal ulit. Kasi bukas sarado yung mga store.
Tanim mo yan, ang lalim niya.
Kaya bibili na kami. Kung napapansin nyo guys, puro lang kami pasyal. Pero alam nyo lang, sa totoo lang,
Pasyal na lang.
nainip na kami. <laughs>
Puro, puro pasyal, walang bili.
Puro lang naman kayo pasyal eh. Yung mga binibili naman namin eh, yung mga pangkain. Pero nakita yun sa likod ko, paring Moses C.
Ano, bibili ba tayo ng T V?
Ito yung kasama namin medyo marami-rami ang dala.
Pare yung piliin nating T V pare yung ano ah, yung smart smart T V ah, para mukhang
T V.
Bibili daw siya ng T V kasi nalilitan sa kanyang laptop.
Sana all.
May laptop na yan guys. Mga ka-O F W.
para yung pinakamalapad yung bilhin natin para
Ay, parang lungkot ng kaibigan mo pare.
sino ba?
Oh?
Eh, nag-iisip
Iniisip niya nga kung anong
Mag-smile ka nun.
yan.
size.
Mag-smile ka nun pare Moses.
Iniisip niya kung ano yung size.
Shoutout nga pala kay uh, Arnold Apawan, Zion Z Vlog. Ingat kayo palagi dyan pre. Merry Christmas and Happy New Year. Ah, hindi sumama kasi nilalamig. Pero hindi naman masyadong malamig ngayon. Okay. At uh, mag-walk-walk muna kami.
Hindi niya alam eh.
Walk, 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 walk in the land.
Tatakbo na nga uli mamaya eh. Ano kaya mo?
See ya. As usual, walk, walk na naman. Ito guys, ukay. Verona. Mga kwento, ukay.
Okay, galing na ako dito sa Verona, Ukay, pero halos lahat eh puro pambabae. Uh, punta ulit kami sa iba, sa may scrapan talaga, parang surplus ba. Okay, nandito na kami sa scrapan. So nakita may mga bike na siyang naka-display oh. Tingnan natin sa loob guys. Anong meron. Ito pala siya. Mga scrap ng pang pangbahay. Okay guys, tapos na kami <laughs> nakabili, nakabili kami ng kawali.
Mag-shopping.
Halagang fifteen. Sa kay Joshua naman, kaserola. Kaserola paring Moses.
Terno pa talaga, oh.
Okay guys, tapos na kami rito sa scrapan surplus.
Puro sa Zoilo, sabi mo may ano, kaserola.
Okay guys, pauwi na kami.
Pwedeng lutuin yung pansit pala dyan, oh.
Okay, taas ang mga armas. Ano yung mga nabili niyo?
Kaserola lang mga kulay red.
Kaserola, paring Moses. Kaserola, kawali.
Yung iba binibili, yung iba binibili sports car yung red sa amin, kaserola yung red.
<laughs> Si paring Rainier, naka-reserve na talaga yung bibili niya para sa kwan, panghanda niya sa New Year.
Mati.
Okay, pupunta naman kami sa groceryhan sa Jollibee. Okay.
Diyan.
Okay, maraming salamat ulit sa pagsama sa aking vlog.
Wala pa, di pa tapos eh. May lakad pa tayo eh.
Hindi, di na yun. Salamat, nakabili kami ng mga gamit sa pagluto.
Ah, di na ba yan?
Ano ba magluluto?
<laughs> Oh, mga kasurol. <laughs> Okay, salamat. See ya. Ding, ding, ding.
Iya pa rin. Dino.